Alam niyo ba kung anong niluluto ko ngayon? Tama, ginataan yan, ginataang mais. Pero syempre may lahok dyan na malagkit para marami. Oo mga bi, ganyan ang uso sa amin sa probinsya. Naalala ko nung maliit pa kami. Lagi yan niluluto ng nanay ko sa amin. O yan, nagluluto yan siya ng mais. Ganyan, mamaya papakita ko sa inyo kung paano siya ginagawa. Tapos yan, basta yan, malapit na yan maluto. At pag naluto na yan, ilalagay niya na na yan sa mga pinggan. Tapos yung pinakakutsara namin, naalala ko pa nun, yung dahon ng nyog, itutupi lang yun. Tapos yun ang pangsandok namin. Ah, ang sarap na ng merienda namin sa ah, hapon. Oo, namimiss ko yung luto na yung nanay ko. Kaya ngayon nagluto naman ako para syempre, eto maalala ko yung luto ng nanay ko. Plus matitikman din ng anak ko kung paano yung mga kinakain namin nung araw. Kasi itong pinakamadali eh, nalutuin na pang merienda sa probinsya, di ba? Kaya halika, balikan natin. So syempre meron ako dyan tatlong mais, may gata rin tayo dyan. At saka may malagkit. O ayan, binuhos ko na din sa kaldero yung malagkit para mahugasan na natin. Tapos ito namang mga mais na ito, babalatan natin ng ganyan kasi ang ganda niya, nabili ko yan siya na sariwang sariwa. May nag-alok sa akin ditong suki ko at sabi niya nga, mga bagong pitas, o tingnan mo, meron pa siya mga buhok-buhok. Ay, napakabango ng mais, talagang fresh na fresh. Tsaka hindi siya masyadong matigas. Tingnan mo, ang ganda ng pagka ano, ng pagka ano ng mga butil. Hindi ba bungi-bungi tulad ng mga ibang mais? O, di ba? Tapos yung buhok niya, oh. Ay, ayan. So, tatlong mais lang yung ano, actually dalawang kilo yan eh. Siguro mga mahigit sampu. Pero itong tatlo lang ang aking ano, lulutuin na ilalahok dati sa ating ginatang kasi baka hindi namin maubos. Kasi yung iba niya ilalaga ko rin syempre. Tapos pwede rin ilahok sa mga nilagang ano, baboy o kaya nilagang baka. Pero ito ngayon ay ilalahok natin sa ating ginataang uh, malagkit. O, ayan. So nakita nyo, gagadgarin mo muna yan. Pagkabalat nyo, gagadgarin nyo ng ganyan gamit ang kutsilyo. Tapos unahin nyo salang siyempre itong malagkit. Iyon na yung munang hugasan. Yan. Siyempre para maalis yung mga alikabok. Tapos yan ay, yan, kung mapapansin nyo, konting-konti lang yung ano, yung aking uh, ginamit dyan na malagkit. Pero syempre, isabay na natin itong ating ginadgad na mais para sabay. Sabay na silang isasalang. So, ayan, sinalang na natin. Syempre, takpan na natin. O, mga ilang sandali lang, kumulo na. At syempre, huwag kalimutang halu-haluin. At baka dumikit yan o kaya tumutong sa ilalim. O, diba, ayan na. Wala pa yung gata, ha. Mamaya-maya ilalagay pa natin yung gata. Tubig pa lamang yan. Syempre, palalambutin pa natin itong ating mga butil na malagkit at saka yung butil ng Uh, uh, butil ng ano, mais. So ayan, nilagay ko na yung gata. Yung ginamit ko pa ng gata dyan, yung ano na ha, yung piga na, na nilagay ko lang sa ref. Ayan, kaya mukha siyang uh, ice candy. O ayan oh.
So, bubo pa siya. Nilagay ko na siya para pagtunaw mamaya. Tapos, syempre, lagi ang uh, halo-halo is the key para hindi masunog yung ating uh, niluluto. Halo-haluin lang. Tsaka mahinang apoy lang. Maya kung napansin nyo, ano yan, yung inilaglag kong yun ay vanilla. Oo. At saka, syempre, itong asukal. Pwede asukal na pula. O kaya ay, hindi naman talaga actually asukal na pula yan eh, no? Brown sugar. Yan ang tamang term dyan, brown sugar. Okay, so from here, from ganito, eto na siya ngayon. Meron na tayong masarap na pangmerienda, ginataang mais. Kaya ayon, ano pa inaantay natin? Try nyo rin. Subukan nyo magluto nito. Ay nako, mabubusog agad kayo, di ba? Oo, tsaka masarap pa. Luto nyo pa, sarili nyo pang luto, di ba? Oo, ayan. Thank you for watching. Kainan na!